So share ko lang mga idol yung ating no crossbreed, oh. Meron na siyang anim na itlog mga idol. Ayan, oh. So ipakita ko lang sa inyo ang itlog niya. So update lang mga idol. Sa mga gusto ng palahi nito, itong ating blues na ito, uh, comment lang po kayo mga idol. Ayan. Kilsen mga idol itong ating ginamit na broodstag. Yung isa namang abuhin natin, may lahi ang Peruvian Roundhead na <clears throat> so yun lang mga idol, at uh, papakita ko sa inyo yung kanyang itlog. Uh, so nandito yung itlog niya mga idol. So ayan. So ayan o. Oh. Anim na mga idol. So sa may gusto ah, ng palahi nito. Ayan o. Oh. Yung ating broodstag, ano yan, Kelso Maclean. So yun lang mga idol, at maraming salamat sa panood and God bless sa ating lahat.